Good morning po. Mag-unbox po tayo ng ating konting pinamili. Ito na lang po yung mabibili sa 12K. O, tingnan ninyo. Bumili po kami ng mga hindi nabubulok. At ito ang mas matinda sa amin.
Hindi mo na
Mas mabenta. Price update ko na din. Ito ho ay 9 pesos sa akin. 9 pesos.
9.
Kasi hindi naman siya nabubulok. Kung mabili man at hindi, nandyan lang. So, pagkakailangan nila, nabibili yan. Ilan ba yun? Ito pong mga pasador.
Pasadro.
Pasador. 50 to sa akin. Whisper. Whisper in the morning. 50 pesos yan. Kukunti naman nabili Whisper. Meron pa naman ako doon, tigalwa. Ito ang mabili. Sisters. Na apatan. Kasi ako ay hindi nagre-retail ng isahan. Yung minabili dito isa. Sabi ko, bakit di ka pa bumili ng apat? Ay, mumahal kaya ito, mumahal. Ito dati ay kulang lang ng 20 sa akin. Ngayon, 29 na to. 24 po ang puhunan. So, may patong ako din ng 4 na pisong mahigit. Dahil kulangin 20 pa no. Amo rin. Diretso na ang price ni Mang yan. Bumili ako ng 6 at baka ho, hindi mga buntis ang tao din. <laughs> Ito po, yan, yung panty liner. Ito po 22. Ang patong ko po din ay 4 na piso.
29 na rin,
4 na piso ang patong ko dito sa mga panty liner. Ako naubusan ng panty liner.
Are, 20, 29?
Oo. Ano pa ba? Ito pala. Bali ay. Dahil naubusan, dinamihan ko na, hindi pwede sa Shopee. Mahal sa Shopee. Natamang 30 ang isa. Itong mga maliliit. Dahil hindi rin na nga ako nagtitingi. Bumili ako ng mga apatan, mas malakas ipagbenta. Ari ay, tingnan mo nga kung magkano ari. Ari yata ay 30.
Ano na?
Ari, tingnan mo. Barilin mo nga. Ang patong ko din ay, oh, 7, 8. Kung 7, 20 ako, 20% ang aking ang patong ko dito.
32, 32.
Ha?
Hindi, 40.
Ha?
40. O bali ho, ere ay 32 na mahigit. 40 na to, 40.
40 yan?
Pwede naman tatawad ng piso. Ay, ari, gayon eh.
Hmm?
Ari yung ano, magic color na gamit. 38, ari. 38. Yan. Mahigit pa siguro sa 20 kasi pag kailangan-kailangan nila, bibili niyan. Kahit pa sila ay mapera, lagit-lagi na uubusan, bibili-bibili din sa amin. Yan. Hindi naman siya nabubulok ay. Ari ay, magkano nga ari? Ano namang yan?
Magkano rin?
Saka mo nalagyan.
Ha?
Ari ay, 22 nga yan. Barili mo, barili. Antay mo na ha, at tapos na ari.
Dito.
Ayan ho. Meron pa naman ako doon. Ay, ito'y mabiling mabili. Baygon. Tag ano, ano ba tawag dito? Taglamok. 25 ari sa akin. 25. 25 pesos. Ang punan nere ay 20 mahigit. O, ito yung 40. Ito ang mga mura sa akin. Kasi nga, ba't pula?
Ha?
Ba't ari pula? Kumuha ka? <laughs> Ah, ikaw?
Nagkamali ng dampot. Hmm.
Alo? Ay, yung kulob nga. Ay, <laughs> binili niya ay ano, pula.
Paano kaya sama-sama doon sa ano?
Pula ang binili. Dapat yung antikulob. Pero ito na may mabili din. Itong pula na to. Ang tawag din ay, ano ba ito?
Tikulob.
Passion. Parfum. Parfum. Ito ang mga mura sa akin kasi ito ang mabili talaga. Yan. Puno pa eh ang lalagyan. <laughs> Puno po ang lalagyan.
Ariyo Skyflakes.
<laughs> Skyflakes daw yun. Oh, ito yung lagi nagkakamali sila. So, ayan. Dinamihan ko na. At lagi ang dinadala sa akin ay shampoo. Salip na conditioner. Dinamihan ko na to. 9 pesos isa. Meron ho kami din ng customer na araw-araw ito ang binibili.
77 pala.
Ayan. Alin?
Ito.
Ang ano?
77.15.
Yaan.
Ah.
77. Di gawin mong plus 10. 87.
57.
Kasi yun, hong medyo malaki-laki, medyo mura-mura ang aking patong. Kaysa doon sa maliliit. Kasi mabili din talaga to. Mabili to. Yan, Del. Ka-order ko pa ng Del. Bumili na rin ako at nandoon na. Del. Mabili ito eh. 6 na piso isa. 6 lang piso. Sa akin. Ito ho ay 20 ay isa sa akin. Ang puhunan nere ay 17 na mahigit. So, tigba 20. Pero pagka wholesale, 1950, pagka ho animan ang binibili sa akin, 1950,
Ay, are. 35 ka, are. 38.
38 yan. Yan, bumili uli ako ng 6 na, kabibili ko lang nito, nabili na din ng isang araw. Ayan. Ang brace, kakaunti na nabili ng brace, ito ay 16 niya ga, 16. Eco Clean. Ang Surf 8, pagka may, ang 6 ay 45. So may discount na 3 piso. Pagka isahan, 8. Sarap, sarap. Ayan.
Aring Magic Pants.
Magic Pan. Yung bariling. Yan. 2 daw. Ah, ito na may mga kape. Ayan, mahirap hanapin to. Ito ho ay 148 sa akin.
30.
Ang patong ko ay 15 yata. 15 pesos ang patong ko dito.
Magkano? 36.
15. Pagka ho mga kape, 10%.
36. 30 eh. May
O di 38.
38 din.
30 ano? 30?
30.10.
0.3?
10.
Ah, di 37 laang. 37. Ayan o. Ari ako ay twin. Ang dalawa, ang twin ay 19. Pero yung single na bilhin ay 10. Ito ay 19 pesos ang twin sa akin. Alam isa. Yan, dami na nating Milo. Ito yung panukli ko, piso isa. Pag nabili ng sagaret, papahingi ho ng sukli. Eh di ito ang pinapanukli ko. Piso. Kasi ari lang, ang tanging-tanging pwedeng pampiso. Kaya mas mabilis. Kutsi uli. Mabilis sa mga bata.
Prutos. Areho tanging nag-iisa doon. <laughs> Mabilis siguro aring Great Taste Premium. 25 din yan sa akin. Quaker Oats. Abe, may whisper pa din eh. Whisper in the morning. Prutos, Prutos, Ponche. Kukunti na ho akong nagbibinta na, nabili ng candy. Hindi naman ho mabili ang candy din eh. Pansukli lamang. Pansukli lang. Yan. Ito ho, tag 4 piso. 4, 5 pala. Hindi na ho piso, 4, 5. Ang mga candy.
Hindi.
Ano?
Magkano? 18 na?
19 nga yan.
Ah, 19 na?
O, 9.
Ayaw nga, 16, 17 na.
O, yun. Ang ano daw ay 6, 17 bali ho ang puhunan ng Milo Twin.
19.
Ari mo rin tayo, aakin lang. Lalagay din. Ari ang tanging mabenta. Ako ay bumili ng isa at meron pa doon tatlo. Bingo. Baji. Na ang namili lang akong konting tinapay. At walang pasok sa eleksyon. Yung konting tinapay. May kindi pa rin. Kindi pa rin. At itong swak. 12 ho ito swak. 12. Tsaka ho yung choco-choco, 12. Ito na, kasamahan na rin. Swak, 12, 12. Ay, ito. Yan, sandali ho at lalagay na, adin mo na daw ho ulit.
Lagyan mo ulit sa kahon. Maya na, mamaya na ipapata.
Skyflakes, 7 pa rin. Pero ito'y mabilis sa akin, isang ganito. Yun, meron ho dito mga naglilinis ng bahay. Dadaan dito sa amin, bibili ng isang ganito. Tsaka paborita. Yan. 7 pa rin. Oy. Great Taste. Bumili na uli ako kahit sandamakmak pa nandun. Isa rin punta. 14 ang Great Taste. Ito rin ang mabili, mga gamis. Bolbol. Bolbol gamis. Bakit parang maitim na ito? Ala!
Hmm?
Hindi ka pumili, amori.
Ano ba?
Ay, lumabas na ho. Ayan, nilabasan na. Ayan, ay, hindi ka pumili. Diyos ko, Rudy ka.
Inako naman.
Lugi na.
Lugi, kapipili eh, lalong walang
Ala, Diyos ko. Ayan, oh, lahat na naglabasan na. Ay, parang ang santagal na nito, Muri.
kaya
Oo. Tingnan ninyo, oh, maputi. Dati ito maputi.
hirangin.
Ano na, ay, lugi ka na dyan.
Lugi na din.
Oo, ay, may apat na ho din ang nawala.
Sari-sari.
Pamimigay na sa bata.
Kapipihit eh, hindi mo na nakita mo.
Pamimigay na ho sa bata. Sa mga customers. Valid customers. Bumili uling stick, oh.
At ito pong masyadong in demand, Big Tato. Kaya bumili na ako ng tatlo, tatlo lima, Big Tato. Yan, tatlo. Ano ang binibili nila pag walang Big Tato? Bubble Joe, 4, 5. Bubble Joe. Yan. Bubble Joe. Ayan. Ayan na. Tayo. Dito tayo sa sunod, pang-apat. Ayan. Speed. Kalamansi, mabili. Speed kalamansi. Ariyate 160 sa akin, 160. 15 ang patong. Ako ay nag-try nito. Kasi yung isang aming kapitbahay din ay nagrereklamo na baka daw may mas mura. <laughs> Sabi ko, bumili kayo mas malaki. Hindi ko alam kung ilang kilo to. 2 kilos din ba to? 2.25 kilograms. So, ay. 2.25. Hindi ko alam kung magkano nga. Barilin mo nga rin. Kung magkano.
Hmm. Ano ka niya?
Barilin mo. Hindi ko alam kung magkano arit. Babago sa akin paningin.
167.
167. So, are ay 180.
Ito, mura na yan.
Pagbibili ko aring 180. 3 sila. Oo, 185. Ganon. 185.
2.25 kilo.
Oo. Ba, mura na ho yun sa 185, no? Ari champion, kalamansi din. Mahilig ho sila sa kalamansi. At ito naman yung may, bumili ako maliit. Ako may 2 kilos nito. Ito po ay may fabric conditioner. At ako nakakita ng Tide.
Hindi na
Hindi naman mabili ang Tide. Pero ari may promo. Get 3 free. Diba? Ari pala ang mga kulob-kulob na rin eh. Ilan? May ilang kulob-kulob din eh. Yan. Yan. Dahil mas nag-i-invest ho ako sa mga sabon. Dahil yun ang mabili. Yan. Isang kahon na ho ang aking fabric. <laughs> Isang kahon na ang aking fabric.
Dapat binubukod mo na sa iba.
Ha? Ay, di pagsama-samahin mo na yung pare-pareho.
Kaya nga, lahat-lahat na.
Pagsama-samahin. O, ito po, nag-extra na ako ng mga shampoo. Baka magtaasan. Nag-unti-unti ho ako ng mga shampoo uli. Ayan. Para naman may stock ako.
Oh. Madami na ho uling stock na shampoo. Inuutik-utik ko. Aba, tumaas. Ayan. Dalawang Head and Shoulder, dalawang Pantene, dalawang Sunsilk. Napapamili ko pala ang huno isang araw niya.
Tama na.
Ito ay mabili din, Smart na kalamansi, antibacterial.
Pagka mo na.
Pasang kagamang yan?
Kukunin ko rin siya paro.
Yan ho, nagbabag na. Smart bacterial, maari ho ay yata ay 38 sa akin, 38. 28 ang puhunan niya. Hindi ko maintindihan. Mga alcohol. Mahal pala ang Rhea kaysa sa rubbing. Kung merong may gusto ay nasa yung pong paste na Smart. Meron pa ako na, bumili, akin na agad inaanuhan, sinasalpakan. Kasi ayaw ko ng buaw. Ito pong Koji na to ay 90 ang puhunan. So, binibigay ko 130. 130 yan, Koji na yan. Ariho ay, magkano nga ari? 65? 65 nga yata ho, ari.
Yun eh.
Ari mo, medyo malaki-laki do sa isa. Ito naman ay 1. Ari ko. Ang puhunan ko ho na ri ay 50.
Oo.
Kulangin 50. 60 ho, ari sa akin. 60. So, may piso ka din eh. Ari, mabili. Talagang mabili. Ay, naubos yung aking binili no isang araw. Ayan. 5 kahon na maliliit. Meron pa isa pa.
Ay, ari pa.
Ha?
Dalawa pa, ari.
Ayan. Ay, mga tsatsarya lang yan. Meron pa po din pala. Hiwa-hiwalay. Mga koton-koton. Ari ho ay 22. 22 ang laking ari sa akin. Ang puhunan siguro na rin ay 15 o 12. Hindi ko alam. Barilin mo nga ang koton na ari. Ang whisper ay lagi 50. Sa ano man yan at sa...
1685.
Ha? Ayun, 16 daw ho ari.
16.
Di 6 na pisong ang patong. Ari pa, may choco pa din eh. Magta-try ho ako ng Great Taste Creme Caramel.
Ari, 43. Magkanara.
50 yan.
50.
Ari hong Great Taste Creme Caramel may nagtatanong. Pero hindi ho ako nagtitinda dati. Great Taste White lang. Tatry lang. Ito ang mga mabebenta. Yan. Ito po ay, magkano nga sa akin? 95 yata, ere. 15 pieces. Dahil ay 1 to 15 times, may discount ho yung 5 piso. Tsaka ito mga ito, may discount lagi pagka isa. Yan, meron pa uli din yung Skyflakes.
At saka Graham Bell na pakain sa aso.
Pakain sa aso.
<laughs> Pakain ho sa aso. Sabi mo na. Ah, meron pa pala din eh, kaya ako hinahanap. Ayan, ang aking happy-happy maliliit. Happy-happy. Saka ho, bihon. Baka may mga magpapadasal. Bihon, bihon. Ari ho, 24 na sa akin. Kalahati. Ah, 1/4 pala, ari. 24. Ari naman ay 46. Dahil paglaki, pag mura. Ito naman ho, lasagna. Barilin mo nga lasagna kung magkano. Lasagna. Yan. Magpapaskuhan na ho. Ay, wala akong mabilhan nito. Ay, ito ang spaghetti ay 68 sa akin. 68. Ang puhunan ay
1, 2, 3. 1, 2, 3.
60 ho ang puhunan yata na rin kung 59.
Magkano rin?
Magkano nga ari, ha?
1, 2, 3. 70.
Ah, 140 ho, ari. 140.
140.
140 pesos. 129 ho ang 129 ang puhunan. 129 ga, 126.
Alin ka?
Yan.
123 nga.
123 pala ang puhunan, ah. So, may 17 ka sa lasagna. Ari ay, magkano ang barilin mo? Ari 68. Ang puhunan nito ay, dahil magpapaskuhan na, wala ho akong makitaan ng kalaha. 1/4 ga ari o kulang ng kalahati. Yan. Ayan, bihong-bihong. Lagi ulit yun. At ari naman ay, lahat ng chichirya ho, ari. Oh, dalawang kahon chichirya. Yan. Lahat na lahat ay chichirya.
Bili po yung kandila yung iba.
Aba, meron pala din yung kandila.
Ayun lang ang chicheria.
Aarilaan daw ang chichirya.
Ayun lang ang chicheria.
Kandi-kandila. Yan. Ba, mabigat ho, are.
Ah, sabihin mo.
Hindi pala are chichirya.
Mga dilata yan.
<laughs> Ah. Are yung mga kandila na napapanahon. Yan, kandila. Tapos, eh, ang gusto lang ho nila yung madadami. Yan, oh. Yung madadaming laman, ha?
70 are? 70.
70 ang puhunan?
Diba 70? 60, 61.
68 lang yun.
68.
Oo. Ayan, oh. Mga kandol. Kandol. At mga maling ho ito, mga maling. Ah, meron pa pala mga tinapay din eh. Ito, mabili. Mabili ho ito.
Ari naman, bumili na ng isa. <laughs> Dadalwa-dalwa ho aring luncheon meat sa... Ari ho ay 63 sa akin or 60. 60 pagka ho walang kwarta yung tao at kulang ng 3, yain na. Dahil may 7 piso ka na. 63 ari. Nabili na isa. Ari ay 5 piso isa.
Eh, magkano kaya?
53. So, pwede lang ang 53. Pwede lang 7, pwede 10. Pag wala kang dalang kwarta, di yain na. Pag kulang. Ah, ito yung mabili. Mga lollipop. Ito pa, mga tinapay. Oreo, mga pambaon. 9 pesos sa akin, 9 pesos. Check na. Ah, ito, may bingo pa din eh. Sadya ito ay jajabitisin ang mga tao at ito ay lahat ay asukal at gata. Ah, may isa pa pala din ng kape. Ako bumili ng 5 na rin. Mahirap pong hanapin ang San Mig na original. Yan. At itong ketchup, wala na hong nabili. Sa totoo lang, walang nabili. Ito ang mga tidbits, ayan, pagkalaang sila ay meron daw mag-iinom. Yan ho, ang kanilang pamulutan, yung mga tidbits. Ewan ko ba sila? Ayo. Siya. Amang-ama naman yung mga bumili ng mga ganito.
Are, 53.50.
Ari yung UFC na tag city. Ewan ko magkano na ari. Tingnan mo rin tag city na ari. Magkano yan, Marie?
Magkano papatong dyan? 5 lang.
Mamaya na, mamaya. Ah, ang kandilang yan. Ayan, 60 na yan. Magkano ba yan?
53.50.
50, 53, 50. Di 73. Ba, 53? Di 63 na. 10 piso. Yamot. Tag ano yan? Tag panahon. Patungan ng 10. <laughs> Ari, 40 dahil bilihin ho ito. Bilihin. 40 ang Pringle.
Ano gare?
Ayan, papasko. Nag-uunti-unti ho ako ng Pringle.
Pabarle?
Oo, tingnan mo kung magkano isa. Ito ay 200 sa akin. Canola. 200 na isa. Itong mga ganito sa akin ay 17 pesos. Ang tomato peso ay 35. 35 yan.
7, 75.
30 ho ang puhunan ko dito. 5 piso ang patong ko sa mga ganyan hindi karaka nabibili.
Ilang gare?
Magkano rin oyster na garni? Bumili akong oyster na medyo malaki at maraming nagtatanong.
70.
Mabili pa ho ang oyster kaysa sa mga ketchup at toyo.
Uy, 75 are?
75 ilan laman? 12?
Ito, hindi.
Kaya mo na mamaya. O, pabaril mo oyster kung magkano. Ang wapilo ho ay 15.
Pito.
15 ang wapilo.
Pito?
Ah, pito, 8, 8. Ah, 7 piso?
Mm.
Ay, may isa pang Milo.
Hindi, 7 piraso.
Laa?
Ano nakalagay 7 pieces.
Ayan o. Ah, ito mabili, Coco Crunch.
Plus 1.
Bumili din ako ng mga kumbo-kumbo. Ayan, dami kong binili na San Mix. Yan, kukunti na ito. Para naman ay yung tag-isahan. Meron naman na ako doong itag-isahan. Ah, 900 pala ito. Kung 800. Ah, 800. Ang kaso ay kasama sa combo. Yung may sauce na.
30. 33.
May sauce.
33 are.
Ayan, ito tag 50. Bumili ako dalawa laang. Baka umukin. Ano yan? 33?
Mm.
Ang puhunan?
Mm.
40 ho. Ito sa akin.
Ah, lalagyan ko na.
Oyster, 40. At itong sa akin ganito, kakaunti naman ang nabili ng malaki. Magkano nga ang sa akin? 30, 30 na yata sa akin, 30. Magtatry ho ako ng cream asada. Dahil papasko na.
1.
Ayan. Ari ay ang puhunan yata na rin 50. Gagawin ko yung 60. Ito yung 160 sa akin, yung Fiesta UFC Vegetable Oil.
21 are.
Ayan, bumili lang ako ng dalawang kanola.
Puhunan.
At ito naman ay amang-amang mabili.
21 puhunan, 30 nga.
200 po ang kanola. Ha?
30, 21 puhunan.
Ah. Pwedeng 28 lang. Ah, 28 pala lang ho yung sa akin. Yan. Tsaka ho itong Selecta, mabili sa akin. Selecta, 38 isa. 30 ang puhunan ko dyan. Pero ito ho ay may discount oh. 30 ang puhunan na rin. Ah, 61 pala ang dalawa. Ayan. Diyan ho nagtatapos at ari ho ay lahat ng chichirya. Meron na ho nagdi-deliver din ng Clover. Doon ho kami nabili. Ari mga Oishi at Piattos laang.
Hindi, 25 nga rin. Ano ito rin?
Thank you very much po at nagkagulo na. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye.